Yung nagkamali ka at humingi ka ng tawad sa kanya muli. Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangakong di na mauulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo, muli ay patawarin mo. Ako ba iyong yayakapin? Nakaraay kayang limutin. Magtiwalang muli, mahalin mong muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa akin. Di ko kakayanin pa nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggapin, muling mahalin, muling tanggapin. Kailangan mo talaga mag humingi ng tawad kapag nagkamali ka. Sana baka patawarin din niya.